Bul- Bulusan volcano po, hindi po siya yung magmatic, phreatic po siya, hindi po siya kagaya ni Mayon. Protected area, nasa one thousand yung sakop ni ano.
Bulusan.
Opo, kaya sa kanya nakapangalan po. Pero ang pinaka-apektado pag pumuputok yun, Juban and Irosin po.
Irosin.
Hello mga kakay! Dahil summer na, alamin natin ang mga tourist destination na malapit sa KServico.
Tara, ikutin natin ang Bicol.
Trip na kake, swabe ang ride. Bajaj R E saan ka man side. Dagat, bundok, food trip din. Summer road trip, solid to friend.
Hi guys! Nandito pa rin tayo sa Irosin. So, ready na tayo mamigay ng mga konting regalo ni Kay sa Irosin Plaza. Tara! I-follow nyo lang sir yung page namin sa Facebook. And may chance ka na pong manalo ng tumbler, speaker, t-shirt, and three hundred pesos. Yan, naka-follow si sir sa ating page. So sir, all you have to do is pindutin nyo lang sir yung spin sa gitna. So yan, nanalo si sir ng speaker! Yay! Thank you very much! Yan! So followers na natin si sir sa Facebook. So all you have to do sir is pindutin lang yung spin sa gitna. three hundred pesos! Meron ka na sir, three hundred pesos! Yay! Ayan! So followers na si sir ng ating page. So nanalo si sir ng t-shirt! Si sir ay isang loyal customer ng KServico. So sir, pa-click na lang ng spin sa gitna.
Yes!
Yay! Nanalo si sir ng ating tumbler from KServico. Ito yung tumbler. So dahil dyan, may chance si sir manalo ng three hundred pesos. So sir, all you have to do is pindutin yung spin sa gitna. Yay! Nanalo si sir ng ating KServico t-shirt. Follow na si ma'am. So maraming salamat po sa pag-follow sa KServico, ma'am. So all you have to do is click lang ma'am yung spin sa gitna. Ah! Oh, tumbler! Yan. So nakakuha si ma'am ng ating tumbler sa KServico. So ay naka-follow na sa ating page. So maraming salamat sir dahil isa na lang po yung pamimigay namin, three hundred pesos. three hundred pesos si sir. Yay! So tapos na po tayo mamigay ng konting regalo galing kay Kay. So magkita-kita na po tayo sa susunod nating location.
Hello mga ka-K! So, welcome dito sa Irosin, Sorsogon. Ayan, so kasama ko si Kuya. Sir, anong pangalan mo?
Ernesto po.
Ayan, kasama ko Sir Ernesto. Siya ang nagda-drive ng ating Bajaj Cargo papuntang Bulusan Lake. So, ayan, gamit natin ngayon ang Bajaj Cargo. Ayan, mukha siyang pick-up sa likod. Oh. <laughs> Mga ka-K, yung bundok na yan, yan ang Mount Bulusan. Ayan, ang ganda. Hey! Kaagapay mo, kaibigan mo sa pag-asenso, K Servico. Hey! <laughs>
Kaka, tara na, let's go explore. BajajRE, let's hit the road more. Summer vibe in its feel, na feel. Luzon trip, sobrang chill. Trip na.
Guys, so nakasakay na kami sa shuttle papasok ng Bulusan Lake. So, ayan, kaway-kaway.
Okay na po?
Galing kayo sa K Servico Yamaha Irosin, pwede kayong magpumunta sa isa sa mga tourist destination dito sa Bulusan, ang Bulusan Lake View Park, Bul- Bulusan Mount Volcano. <laughs> Ayan o.
Bulusan Volcano Natural.
Ayan, Bulusan Volcano Natural Park. Thank you, Kuya. Ang lamig!
Sulit yung init kanina.
Ang sarap po.
Opo, pataas po tayo ng pataas kasi ang elevation ng Bulusan Lake na pupuntahan natin, three hundred thirty-five meters above sea level.
Wow, three hundred, ano ilan, sir?
three hundred thirty-five meters
three hundred thirty-five meters. Imagine niyo gaano kataas yung three hundred thirty-five meters.
above.
Ang taas nun.
Tapos ang lawak po ng protected area nasa three thousand six hundred seventy-two hectares. Wala pong nakatirang tao dyan. Bawal po.
Wow. Bakit bawal, sir?
Masisira po ang nature, ang mga kahoy. Kasi kahit dito sa amin, kahit panggatong po, bawal.
Ah. Ah, bawal din. No, talagang protected area talaga dito sa Bulusan.
Opo.
Pwede po manghuli doon, sir?
Free fishing po. Kahit kayo, kung may dala kayong fishing rod,
Wow. Ay, sayang.
Pwede ba talunin na lang?
Pwede pala mag-fishing. Ayan na, free fishing dito sa Bulusan Natural Park. O kung pupunta kayo dito, pumunta, uh, kumuha na kayo ng, magdala kayo fishing rod, ng fishing net. Free ang tilapia. Unggoy din pala dito, guys.
pag wala kayong makita, nandito sa harap nyo, nagda-drive.
Mga kakay. <laughs> Gabi ka naman, kuya.
Okay po. Welcome to Bulusan Lake, the Little Switzerland of the Orient, the icon of Sorsogon.
Wey. Welcome to Bulusan Lake.
Yung magiging guide nyo po, siya po ang bahala sa inyo mag-assist, si Ate Sara po.
Si at Thank you, kuya. Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Rudy po, Rudy.
Rudy. Thank you. Ayan.
Hi po, good morning.
Hi, ma'am.
Welcome to Bulusan Lake po.
Yeah, welcome mga kakay. Nandito na tayo sa Bulusan Lake. Ayan. Isa sa mga summer destination dito sa Bicol. Isa pa lang yan, ha. Marami pa tayong pupuntahan.
Wow.
Tara na, let's go explore. BajajRE, let's hit the road more. Summer vibe, in it feel na feel. Luzon trip.
Si Bulusan Volcano Natural Park ay isang protected area po siya. May lawak po ito na three thousand six hundred seventy-two hectares. And it is bounded by five municipalities po. Si Bulusan, Irosin, Juban, Casiguran, and Barcelona. Yung pong limang bayan po ang nakapalibot po kay protected area.
Mm.
So bali po yung location po natin sa ngayon, ito po.
Ah, tama ako.
Ito po yung Bulusan Lake po.
Nandyan tayo.
Ayan po, may average na lalim yan na seventy-eight feet. Yung lake area niya po ay sixteen point four three hectares and three hundred thirty-five meter above sea level yung elevation po natin. So may pangalawang lake po tayo, which is Agingay Lake. Pero yung tubig po dito ay nakadepende lang po siya sa tubig ulan.
Mm.
Hindi po kagaya ni Bulusan Lake, natural lake po siya. May sariling bukal na nagsusupply, tapos may outlet po siya, hindi po siya stagnant. Tapos po yung pangatlong lake, which is the Blackbird Lake, yung pinaka-summit na po, yung Crater Lake.
Saan dadaan yung labay? Pag...
Po?
Saan dumadaan yung labay?
Ay, si Bul- Bulusan Volcano po, hindi po siya yung magmatic, phreatic po siya, hindi po siya kagaya ni Mayon. Pag sumasabog po siya, uh, ashfalls and ano lang po, abo at buhangin, mga bato, yun lang po ang nilalabas siya. Wala po siyang magma.
Wala siyang magma.
Opo, pero pang-apat po yan sa pinaka-active na bulkan sa Pilipinas.
Oh.
Opo.
Sabog siya lagi.
Mm-mm.
Uh, last eruption niya nung ano po, nag-start po June five, twenty twenty-two, tapos yung pinaka-last po niya, June twelve.
June twelve.
Opo, protected area, nasa one thousand yung sakop ni ano.
Bulusan.
Opo, kaya sa kanya nakapangalan po. Pero ang pinaka-apektado pag pumuputok yun, Juban and Irosin po.
Irosin.
Maraming ahas, kaso si Unggoy, bihira lang po magpakita, mailap po yun.
Ah.
<laughs>
<laughs> Siya. So, yun na nga. O, diba? Hingal na hingal kami paakyat dito sa hanging bridge. Diba? Ang hirap magsalita. Natatakot, takot, takot ako sa heights eh. Pero sige. Tayo sa hanging bridge. Nakikita niyo ba yung tsura ko? Tingnan niyo. <laughs> Gumagalaw yung paa ko. <laughs> Ay. Uy, uy, uy. Uy. <laughs> Hindi na ako makagalaw. Matibay daw to sabi ni ate. Kaya ako. Ilang kilo ako? eighty kilos. <laughs> Pwede bumalik. <laughs> Bawal daw bumalik. Nanginginig yung paa ko. Kung gusto niyo pumunta at maka-experience ng hanging bridge, ang kukulit ng mga nasa likod ko.
Jump shot.
<laughs> Ayan, ayan mga kakay, nakikita nyo? Opo.
Balikan to.
<laughs> Tingnan mo naman si ma'am, nakapaa na. Kasi naka-heel si madam, ayan o. <laughs> So mga kakay, pabalik na tayo kasi hanggang doon na tayo sa poste. Hanggang doon lang yung ano, free. <laughs> Kung gusto niyo ma-experience itong ating hanging bridge, one hundred pesos lang yan. Pag gusto niyo mag-nature tripping dito sa Bicol, tapos mag-visit na rin kayo sa KServico. <laughs> Oy! Oy! <laughs> Oy! Oy! <laughs> KServico Yamaha Irosin. Pag nalaglag ako, insured, na, insured tayo, di ba, Ma'am Roma? <laughs> Hingal na ako. Success. Mission success ako doon, nakalahati ko yung hanging bridge.
Please, sabi ni ate, minsan na nalalaglag yung ahas dito.
Hello. Wag naman sana ngayon ng minsan. Anong ahas po ba yon? Hindi naman po Philippine Cobra, di ba?
Opo, may cobra po dito.
<laughs> May cobra dito.
May mga cobra, opo.
Dapat marunong ako sumayog. So, ayan guys. So, nakita nyo na ang kagandahan at ang kalinisan ng Bulusan Nature Volcano Park.
Lake.
Yan. So, kung mag-visit kayo sa KServico Yamaha Irosin, pwede rin kayo pumunta dito sa isa sa mga summer destination sa Bulusan. So, ayun. So, pupunta na tayo sa susunod destination. Alam nyo kung saan? Punta tayo sa Sorsogon!
Kaka, tara na, let's go explore. BajajRE, let's hit the road more.
Sticker! <laughs>